Tara. Ano yung dala mo?
Gamot sa palay.
Gamot sa palay. Ayan, magandang hapon po mga kaswelo. Kumusta po kayong lahat? Ay, si C J ang ating uh, ating bisita ngayon sa bukid. <laughs> Ayan, magandang hapon po mga kaswelo. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, uh, ngayon lang po ulit ako makapag uh, update dito sa bukid. Gawa ng uh, na mayroon lang pinagkaabalahan na naman po. Busy tayo. At uh, ngayon lang eh gagaling ko lang ho sa City Hall, nag-seminar. Tapos uh, noong mga nakarang araw, mayroon din akong inasikaso uh, para naman sa aking uh, yun nga, sa aking papel sa barangay. Inasikaso ko yung uh, sa livelihood program namin na uh, open kami ng uh, passbook ba. Kaya meron kaming uh, matanggap soon na budget para sa kuan ba, sa aming barangay, para sa asosasyon. Ngayon, dala-dala ko yung power spray. Dito tayo sa Lagsak area. So mag-apply ako ngayon dito sa Lagsak area ng herbicide. So sa kasamaang palad po mga kaswelo, ayun lang talaga ang uh, limang pitak ang na trabaho or natamnan. Ay, hindi kinaya sa powers talaga. Kahit meron ng kuliglig, meron ng kuliglig, eh natuyuan naman po. Yun ang uh, ano dito, problema dito sa lugar na ito. Yan o. Yan dati na, naararo na yan. Pero ngayon wala na, natuyo na. So, yung mga naunang nalinis, yun lang ang natamnan namin. So, dito kasi so, mabilis lang natuyo yung tubig dito. Gawa na nasa taas na area. Yan, wala. Tabla. Di bale, nakapagtanim naman din tayo dun sa kabila, sa gaas. So, meron tayong pang pamalit dito. So, bali, ayan, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan po mga silo, yung uh, medyo maganda naman. Kaso meron lang damo dyan. Pero yun lang ating pupuksain ngayon. Si Sid, dala-dala yung, dala-dala niya yung gamot. So ito, uh, talagang December na ito matamnan ito, ito, ito.
So nga nakaraang taon, ganito rin to. Pati nga ito, ayun. Tsaka yun dun sa taas, hindi na trabaho. Gawa ng wala ngang tubig. Pero ngayon, kahit paano nakapagtanim ako dito. Kaso lima nga lang, hindi natamnan dun sa taas. Mayroong maliit na pitak dun na hindi talaga kinaya sa powers, walang tubig. Meron tayong nahiram na water pump. So yun nga, uh, wala na mapagkuhanan yung sapa din. Yan lang naabot. Okay, di, di bale. Ito na lang ang ating isprayan ngayon, yung ating natamnan. Limang pitak lang ito. Pero okay na ito. At least uh, natamnan pa rin yung ilang area. Yan. Si Missus nandun sa taas, nagbabantay dun sa ating mga kambing. Ang ating palay. Yan ang aking isprayan para kukunti na lang ang ating manumanuhin na damuhan. Ano? Yung hindi mamatay, ah, ano na lang, mano-mano.
Yan, tapos na po ako mga kasulo. Bali dalawang tangke lang aking na-spray dito. Tara Jay, akit tayo dun sa ating mga alagang kambing. Punta natin si Mama. Momo oh.
Dinidilaan siya. <laughs> Sana all.
Sana all. Ah, si Momo oh.
Laki na.
Malambing siya sa kanyang ano. Hindi naman niya kanyang nanay yan mga kasulo, si Princess yan. Yung kanyang nanay nandun sa kabila. Oh.
Nakapunta sa dito. Lumapit. Lapit. Si Princess lang ata namin. Hmm. Lapit. La, sumasama. No! Yeah.
Mabilis lang talaga kapag uh, yung di makina yung aming gagamitin. Diba?
Sila.
Saan? Umuwi na. Umuwi na pala yung mga kambing namin mga kasulo. Ah, pinadidi pa rin yung triplets. Yung triplets. Oo. Mas maganda po mga kasulo. Pinadidi, pinadidi pa rin hanggang ngayon kahit uh, mag-isa linggo na. So yan, tuloy-tuloy na lang natin yan.
Hello, mga kambing.
Hayaan na lang namin. Makakatipid kami. Ha.
Hello.
Ang pinapadidi naman.
Ano lang anak ko.
Salitan nga lang yung tatlo.
Cute pa.
Si Anglo, si Buang.
Oh, malaki na, no?
Malaki nga siya.
Wala, one month na eh.
Mabigat niyan. Binuhat niyan.
Mas malaki siya kaysa dun sa triplets. Eh, tatlo nga eh. Eh, siya mag-isa lang pero talagang ano ito, malahi ito si Buang.
Hello. Hello. Katang kiting. Kating kating.
Buang!
Sino pangalan ng baby pa?
Si Buang.
Ako yung pangalan ko. Hmm.
Hmm, si Buang yan.
Itala.
Kin
Pinadede niya.
Pinadidi niya.
Lalay siguro lang niya.
Wala, eh, hindi na niya <laughs> pinapadidi.
Ay, mga kambing ni Sir Caro, yan, yung apat na yan.
Ang laki. Ang laki, ang laki.
Hmm, malalaki na.
Ouch. Wag.
Ito, mag three months na to. Yan, puro ano yan, solo yung anak.
Hmm. Amo ko.
Yan, yung mga shout out po kay Sir Caro, ito yung mga kambing mo.
Hello, Biming.
Puro may mga anak na.
Hello.
Oh. Puro pa, puro din babae yung mga anak.
Guys, oh, ikaw.
<laughs>
Mm.
Paano sa kanya pa, lalaki?
Oh, yan, yung bagong binayaran niya.
Palaki na.
Hmm, yung ito.
Ay, mas na pa lang to eh.
Ito rin, binayaran na rin ito ni Sir Caro.
Hello.
Ito, malaki na siya. Ito, malaki na ito.
Hello, Miming. Hello, Miming, Miming, Miming.
Ito. Yan.
Mm.
Hmm. Meron pa tayong dalawang available din eh. Pero ano pa sa ngayon, dumididi pa.
So, ting, ting.
Eh, di ko alam kung yung pumunta sa akin dito, kung magustuhan nila ito. Kasi lalaki ito eh.
Hello.
Mga lalaki.
Mm.
Kung gusto nila, meron babae.
Ayaw. Pumunta sila sa pa.
Oo. Ayan o, yung apat dati na parang magkakapatid. O parang triplets. Lalaki na sila ngayon mga kasulo. Tapos ito, meron naman tayong malapit na mga anak.
Buntis na to pa?
Or ito ang susunod. Yan o. Ayan, si Pula. Makita nyo naman po oh. Kintab. Uy!
Pa.
Ayan o, malaki yung tiyan niya oh.
Pa. Pa.
Oh.
Buntis na to? Na.
Oo, yung dumalaga. Uy! May dumalaga.
Na yung mga dalaga.
May dumalaga kami dyan, dalawa.
Ah, asan na yung dalawa?
Ah, uh, baka buntis na rin yan.
Hmm, ito. Na.
Oo, yan. Ito, ito, ito yung dalawa.
Malaki na.
Malaki na, oh. Dalawang dumalaga ito. Triplets ito, yung nanay niya. Pero ano na rin, buntis na rin yung nanay niya. Ngayon, triplets ito. Yung isa nito, naipit. Yan, naipit sa ano. Ah, hindi nakasurvive. Pero triplets sana. Puro pa sana babae. Pero ngayon, ah, mukhang, mukhang buntis na itong dalawa na ito.
The next day.
Good morning mga kasulo, maayong buntag, magandang buhay po sa lahat. At nandito naman po ako ulit sa ating munting garden upang mamitas ng uh, gulay. Nandito tayo sa ating uh, okrahan. Okra muna yung ating unahing pitasin.
Ah, kahit bumagsak ang presyo mga kaswelo, magpitas pa rin tayo kaysa naman masira. So yan, good morning mga yung buntag sa tanan. Panibagong umaga, panibagong vlog po mga kaswelo tayo. Yan, good morning sa inyo. Yan, tayo mamitas. Tara po mga kaswelo, samahan niyo po ako sa aking pamimitas din sa aking okra. Tapos maya maya sitaw. Bago tayo magpa-swimming sa ating mga kalabaw.
Finally mga kaswelo, natapos ko na rin mga ay ko. Natapos na rin ako mamitas ng gulay natin din eh. Parang may naiiwan pa ako ah. Balik-balik ako na lang. <clears throat> Oh. May mga ano pa, may nakaligtaan ako. Sige lang. Balikan ko na lang. Dahil magpapaswimming pa ako sa aking mga kalabaw. Mainit na. Ito yung okra, ayun na. Andun na sa kubo. Ito yung ating sitaw. Saklap. Bumaba yung gulay dito sa amin mga kaswelo. Ang baba ng presyo ng sitaw. twenty na lang dun sa bayan. At tiyempuhan na naman. <clears throat> Bumaba, baba, mababa ang presyo sa gulay sa amin dito. Sa baybay mga kaswelo. Ah, sayang. Natiyempo kami sa mababa ang presyo. Ayan. Ating okra. Sitaw. Swimming muna ako sa kalabaw mga kaswelo. Ayan si Jason, lumublob na na sa putik. Andali. Mabusog na rin siya oh. Okay. So bali ngayong araw mga kaswelo, uh, back to bukid ako. Dahil uh, hindi pa ako nakapagtanim ng ampalaya hanggang ngayon. Gawa ng uh, yung schedule ko dati ay mayroong biglaang lakad ako. May pinaasikaso sa akin. Yun nga, tatlong araw tayong may lakad.
Ay, hindi tayo nakaano sa gulay natin. Bali ngayong araw, babawi ako. Ay, nakapagpitas na ako. Uh, susunod na gagawin ko ay ano, yung patola. I-final ko na, itibayan ko na yung trellis nila o balag. Kulang pa yun eh. Kulang pa ng tali. Yan, yan ang ating gagawin ngayon. Tapos uh, siguro mamayang hapon eh, ano ko na yung mga ampalaya. Itanim ko na. So, ngayong araw libre tayo. Kaya bana tayo rin sa bukid. Ni. Ah. Swimming na. Ah. Psst. Hmm. Ayan. Okay. Tapos tapos na rin ako sa mga kalabaw. Igayak ko na yung mga gulay. I lagay ko na sa lagayan para mai-deliver sa bahay. Maigayak ni misis para mai-deliver sa bayan. Di baling mababa, basta uh, meron. Okay lang yun. Kung makabalik dito kaagad, para makapagbuting-buting pa sa iba natin ano din eh. Yung patola, ano na, mahaba na. Kailangan na nilang lagyan ng ano talaga, balag sa taas. Hanggang ano na sa akin, kahit ko na yung iba. Uh, mas dumami pa ngayon mga solo yung okra kaysa sa mga nauna kong pitas. Mas marami ngayon. Kaso nga lang, naabutan ng mababang presyo. Di bale, ganun talaga. Bawi na lang dun sa iba. Yan eh, si misis ang mag-ano dito, magayak dun sa bahay. Kung may bibili sa kapitbahay, mas maganda. Yung tira dun sa suki namin dun sa bayan.
Yung sitaw talaga ang pinakamababa. twenty na lang. Grabe daming na ano sa presyo na yan. Mga nagsisitaw din. Mga friend ko nga nagsisitaw. Ayun. Yan ang iniinda nila ngayon dahil mahal yung abono, yung mga medisina, tapos mababa ang presyo. Eh, buti na lang ito sa atin, eh, ano lang to, kukunti lang. Isang linya lang itong natanim natin. Kumbaga, tinanim ko lang ito, pang konsumo lang. Pero ayan, mayroon namang bunga na marami. Nakapagbenta-benta tayo. Doon ko na sa bahay, ano ito, ipakamada. Dahil uh, oras na.